Isa na naman po ang nagpapatunay na ang mga halamang gamot ay nakakatulong upang gumaling at malunasan ang ating mga karamdaman, tulad po itong message po ni Roxanne Pusing, isang buhay na patotoo na siya po ay gumaling sa insulin plant na ang bulaklak niya ay kulay red. O, mas magaling pa po yung yellow. Yan ang kwan, gamitin po ninyo. Sabi niya dito, mayroon din akong tanim niyan, kulay red ang bulaklak. Yung mahaba po ang bulaklak, may lumilitaw doon na kulay orange po. One year na pong kinakain ko araw-araw, yun po ang nakagaling ng pananakit ng mga kasukasuhan ko. Napabalik-balik lang ang sakit. Pero, nung nag-take po ako araw-araw, lumakas ang aking pakiramdam, nawala na po ang pangingirot ng mga ugat at katawan ko. Salamat po sa inyong sharing. Kasi yun pong iba ayaw maniwala na magaling yung gamot. O, diba? Nakita ninyo kung gaano uh, kagaling itong mga halamang gamot po natin na ito pa eh, buhay na patotoo na sinasabi niya na ang nakatulong sa kanya ay yung insulin plant na ang kulay ng kanyang bulaklak ay red. Yan po. So kahit ano yun. Kaya pag kayo po ay isang diabetiko, uh, meron kayong mga sumasakit na mga kasukasuhan, ay maaari po ninyong uh, gamitin itong insulin plant bilang halamang gamot. Dahil yan po ay malaking tulong para maibsan po ang ating mga pakiramdam na hindi na po tayo umiinom ng mga synthetic na gamot o yung mga chemicals na marami pong mga side effect na binibigay sa ating katawan. Kaya stay ha, stay healthy and stay tuned, no? Share and subscribe.